Magandang umaga, mga idol. Gusto nyo bang makatikim ng pares na ang sarsa pa lang e ulam na? Then watch this.
Parang brother ba?
Paresan. Mas maganda pag video para ramdam mo yung sarap. Yan.
Oh.
O, kaway ka muna.
Hello!
<laughs> Kaway ka. Okay.
Tawag dito, buttered chicken. Binater.
Now, would you believe, tatlo kami kumain dito, umorder kami ng tatlong pares rice plus isang buttered chicken and 3 soft drinks. 884 lang. Busog sarap. So ano pa hinihintay ninyo? Dayo na kayo sa Pares Mami House. Diyan lang sa may Amoranto Street, Quezon City. See you there!